Anyway, si Ria Atayde inintrigang buntis kay Zanjoe Marudo, kaya magpapakasal na. True ba ito? Anong sa inyo mga kamarisol?
Alam mo nagulat din ako kasi maraming naglabasan talaga ha, mga
Ayan, di ba? Oo.
Mm.
headline pa talaga.
Mm.
No, how true ko na buntis nga daw si Ria Atayde.
Pe-, pero yung iba mga friendship, dinadaan pa sa blind item eh, di ba?
Mm.
Mm.
Eto, sino itong actress na ito, na anak ng isang actress, na kapatid ng isang actor, na di umano'y buntis, di ba?
Blind item pero may mga tumukoy
Blind item. Nung
<laughs> Ay,
na.
lumabas,
ganon.
<laughs> Oo.
oo.
So, anong ginawa mo, friendship?
So, ang ginawa ko,
Oo, oo,
At mabalitaan mo yan?
syempre, para nga, kukun, since close naman tayo kay Sylvia Sanchez, yung
siyempre.
Mm.
nanay ni Ria Atayde, chinat ko po siya, si
Okay.
Mm.
Sylvia. Sabi, hi, Ibiang, unang-una.
Finorward mo yung mga ano, yung lumabas.
Oo. Sabi, congratulations, syempre, ganun muna, congratulations sa pagiging engaged sa ni Ria at ni Zanjoe. Pero may mga lumalabas na balita na di umano ay buntis si Ria. Kukunin ko lang yung reaction mo para sa show namin Marisol Academy.
Oo.
Pero ang nangyari po, sinin lang ni Ibiang. Hindi siya nag-reply, which is understandable naman.
Oh.
Kumbaga, teka, hindi ako dapat magpaliwanag, hindi ako kung, kung totoo man o hindi. Ang ano ko lang, parang gano'n. At nirerespeto namin yung hindi rin naman pagsagot ni Sylvia.
O tama naman siguro pre na ayaw niyang pangunahan yung anak niya kung ano man ang real score, di ba?
Tama naman. Correct, correct.
Pero
Mm.
Oo.
alam mo, ako naniniwala na kay buntis man o hindi si Ria, nasa right age siya, thirty-one friendship.
Oo. Correct. Year thirty-one.
Si Zanjoe Marudo, chinek ko, forty-one, sampung taon ng pagitan.
forty-one.
Nasa tamang edad sila para ano.
Correct. Wala.
Kung sixty years old si Ria, yun ang maging issue natin, di ba?
Correct. Walang masama, di ba?
Oo, oo,
Kung
Hmm.
nasa ano na, nasa legal age na talaga silang dalawa.
totoo man. Oh, correct.
Tapos may kaklose si, ano, si Ria, parang tinanong kung kailan ang kasal. Parang important sa kanya, baby, kaysa sa kasal. Kasi nga, thirties na siya, nasa thirties na siya.
Mm.
At alam mo natin, pag babae friendship, di ba, mahirap
Mm.
Pag,
mabuntis na pag
Oo,
correct.
ano.
hinahabol mo talaga yung ano, risk yung risky yung age, 'di ba?
Mm, parang ganon.
Parang, si-, di ba yung,
At marami rin naman talagang mga artista na ang priority talaga magka-baby katulad nila Elisse Joson, Sofia Andres, hindi rin naman sila kasal, 'di ba?
mm,
Mm.
ah,
Ang kumbaga naka-focus sila dun sa anak nila,
correct. Which is
Mm.
yun.
understandable naman kung totoo man ang buntis issue kay Ria.
At saka si Sylvia, sabik na sabik na magkaapo eh, di ba?
Oo, di ba?
Oo.
So, nasa tamang panahon din eh, parang ganon, di
Correct.
Oo, pero siyempre hinihintay pa din natin talaga ang pagkumpirma, 'di
ba? Oh.
Oo.
ba?
Correct.
We're not
Oh.
Kung totoo o hindi.
confirming if it's true or not,
Oo.
Correct.
'di ba?
Di ba?
Correct.
So, sa mga susunod pong panahon ay malalaman din po natin ang katotohanan.
Correct.
Oo, bukas ang Marisol Academy para sa ikalilinaw ng issue kung buntis nga ba si Ria Atayde.
At tayo kay Zanjoe Marudo, di ba?
Talbog.